Tanging yaman, trabaho, isang mahalagang konsepto. Kung wala ka nito, hindi ka aasenso. Kaya mahalaga ito sa atin dahil nakasalalay dito ang bukas natin. Para saan ang buhay pag di gumawa? Tayo'y ba maghihintay ng mga tuwa? Buksan ang kaisipan ng bawat utak para ang mga pangarap nyo'y hindi mawasak. Huwag umasa sa mga tao dito. Maghanap ng paraan at maging kontento. Magtiwala lamang sa Diyos na Maykapal at dagdagan mo na rin ng kaunting dasal. Kawalan trabaho, ito ay siglo. Para sa iyo, gagawin ang obligado. Para may makain ang ating pamilya, maghahanap ng trabaho at hustisya. Habang tayo ay nakayuko sa yugto, solusyon lamang maiiraos ito. Hikayatin ang sarili sa paghanap dahil dito tayo makakaranas ng ulap. Panginoon, nagsisilbi kong bayani, tayo'y maniwala sa Kanya palagi. Diyos, Siya ang ating palaging isipin dahil Siya ang gagabay sa atin. Walang trabaho, ito'y masakit aminin. Humanap ng trabaho at ito'y labanin. Tayo'y magkamit ng iisang mithiin, oportunidad, ito'y bibigyan diin. Tulad ng pagkamit ng Kaprikong Bayan, malaking adhikain ng mamamayan. Kaya't ang trabaho ay pahalagahan dahil dito patungo tunay na yaman. Maraming salamat po.